At kung mahal mo ko bilang isang kaibigan, you should be happy for me.
Put! Wala akong kaibigang mang-aagaw at bumibili ng lalaki.
May I remind you that you're still inside my house at bawal ang bibig squatter dito. Alalahanin mo kung sino minumura mo.
Hindi na kita amo. Hindi na rin kita kaibigan. Ahas!
Lumayas ka. Lumayas ka!
Kanina ko pa gustong umalis. Hinihintay lang kita para makapagpaalam ako ng mahusay.
I'm sorry, Papa. Natagalan kami. Nainip ka ba?
Hindi naman, lumamig lang ang pagkain.
It's okay. We can order again. Mabuti na lang nakita ko si Rochelle sa labas. Pinasusoli niya to.
Ah? <laughs>
Napulot daw niya sa hardin.
Saan daw siya nandun?
Di ba sabi mo manonood ng sine?
Ah, yes, of course.
I think we all need a drink. Jerry has made a very crucial decision.
Rochelle, anong ginagawa mo?
Magpapaalam na ho ako, Don Teofilo.
Pero bakit?
Hindi na ho ako maaaring magtagal dito. Hindi ko po pwedeng tuklawin ang kamay na nagpapakain sa akin.
Kaninong kamay ang tinutukoy mo? Sa akin o kay Tonet? Rochelle, makinig ka. Si Tonet wala na sa aking poder. Na kay Jerry na siya. At magpapakasal na sila.
Kaya nga ho ako mas lalong dapat umalis eh.
Pero, hindi mo kailangan gawin yan. Hindi lang na si Jerry ang lalaki sa mundo, ah. Rochelle, nang ipasauli mo sa akin ang singsing at pera, hindi pala ako na-insulto. Bagkus natuwa. Natuwa dahil sa napatunayan kong hindi ka katulad ng ibang babaeng nakilala ko. Bakit hindi mo bigyan ang sarili mo ng magandang pagkakataon?
Ngayon lamang ako umibig ng ganito. At nakahanda akong pakasalan ka.
Niloloko niyo ba ako, Don Teofilo?
Makikipaghiwalay ko kay Concha. Kahit lumuhod ako sa kanyang harapan, gagawin ko. Pumayag lang siya makipaghiwalay sa akin. Kailanman eh, hindi ko siya inibig. Nakikiusap ako sa iyo. Huwag ka munang umalis. Pag-aralan mo mabuti ang alok ko sa iyo.
I promise you, gagawin ko ang lahat para mapaligaya ka. To me.
Tonet, katatapos lang natin.
Gusto ko uli.
Eh, pagod na ako eh.
Huwag mo kong pagtaasan ng boses.
Huwag mo kong utusan. Hindi mo ko alipin.
Iniisip mo si Rochelle, ano? Ano? Hindi ba? Magpasalamat ka. Sa dinami-dami ng lalaki na kilala ko sa Amerika, ikaw ang inibig ko. Itong tatandaan mo. Kakasal ka sa akin. Akin ka. Akin! Rochelle? Anong ginagawa mo sa dilim? Saan ka pupunta?
Sa malayo dito.
Rochelle, alam ko masama ang loob mo sa akin. But need I remind you that it was Jerry who made the choice. At ako ang pinili niya.
Kung talagang mahal mo siya, igalang mo ang kanyang naging pasya. At kung mahal mo ko bilang isang kaibigan, you should be happy for me.
Put! Wala akong kaibigang mang-aagaw at bumibili ng lalaki.
May I remind you that you're still inside my house at bawal ang bibig squatter dito. Alalahanin mo kung sino minumura mo.
Hindi na kita amo. Hindi na rin kita kaibigan. At lalong hindi mo na kailangang ipaalala sa akin kung sino kaharap ko ngayon. Dahil isa lang ang nakikita ko. Ahas!
Lumayas ka. Lumayas ka!
Kanina ko pa gustong umalis. Hinihintay lang kita para makapagpaalam ako ng mahusay.
Hello?
Hello, Nanay Biring. Si Jerry ito. Pakitawag lang ho si Rochelle.
Naku, Jerry, nakaalis na si Rochelle.
Ha? Saan nagpunta?
Eh, uuwi na raw sa probinsya.
Bakit? Anong nangyari?
Eh,
Wala na si Rochelle dito. Pinalayas ko na siya dahil siya sa akin. Siya! Imagine, minura niya ako at ang sabi niya pa, Hello, Jerry? Jerry? Hello? Mama! Mom, please. Ma? Mama? Ma? Ma? Jerry? Jerry! Anong ibig sabihin nito? Is this some kind of a joke?
Sorry, Tonet.
But why? Akala ko ba maayos na sa atin lahat?
Naglolokohan lang tayo.
Kailanman ay hindi kita niloko. I've always been honest with myself and with you.
Kailangan gawin ko ito. Ito lang ang paraan para muling mabawi ko ang respeto ko sa aking sarili.
No. Don't do this to me. Don't! You made a choice. Ako ang pinili mo. You can't change your mind. Buo na ang plano natin. Ang plano ko para sa'yo.
Plano mo. Plano mo. Yan ang diferensya. Puro plano mo.
Oh, yeah? Don't take me. Gumawa ka rin ng sarili mong plano. Took advantage of my generosity. Because you knew I loved you. Pinatulan ko lang ang paggamit mo sa akin.
Tinumbasan ko ng pawis ang tatlong libong tinatanggap ko mula sa kumpanya nyo.
<laughs> Oh, Jerry. Accountant ka pa naman, hindi ka marunong magbilang. two thousand lang pinag-usapan natin. Ang isang libong sobra ay galing sa sarili kong bulsa. And what about your clothes, this apartment, your car?
Yan ang upa mo sa mga halik at yakap ko. Tuwing ka.
Animal, ingrato, I hate you!
Ito ang susi ng kotse. Sa'yo na. Ito naman ang susi ng apartment. At kung gusto mong mag-inventaryo, nasa kabinet ang lahat ng damit at sapatos na binili mo para sa akin. Sorry, Tonet.
Jerry! Jerry! Jerry, I love you! <laughs> Ah, Jerry! Ah!
Sige, anak.